Wala halos basura pero ang itim ng tubig. Alvarado Bridge pala yung tulay na yun. Ayan. Tara mga kabayan, dito tayo mag-update sa may Binondo, Maynila. Puntahan natin ang mga estero dito. Papuntang Ongpin Street. Nilagpasan natin doon dahil matraffic. Dito maraming mga humps. Yan. Di pwedeng mabilis ang ano dito, ang takbo. Ang daming mga establishments dito. Ayan, dito yung mga natanggal yung mga bahay. Ayan, sa Estero de Magdalena. Ayan, meron na ang ano dito, tulay. Ito naman ang Hongbon Bridge. Tagal na nito, 19 ano pa to, 1969 pa. Ayan. Karoon ng tulay. Papunta dito. Hindi ko alam yung pangalan nito. Ayan. Ayan. Maitim pa rin ang tubig. Ayan. Ayan. Doon ang papuntang Estero de la Reina. Lagyan na pala ng mga ano to, mga halaman. Ng vertical garden. Ayan. Yun, nasala yung mga basura doon. Nahakot na. Wala na. Doon ang papuntang Divisoria. Yun. Yun pala. Alvarado Bridge pala yung tulay na yun. Ayan. Bagong gawa lang. Ayan, Bridge. Ayan. Dami rin palang nagdadaan dito.
Itim pa rin ang kulay ng tubig. Puntahan natin sa Ongpin Street. Ayan, papunta yan ng ano, ng Pasig River. Sa gilid. Dahil mga ano dito, magkakadikit na mga gusali. Ayan. Ang labas natin ito, Ongpin Street na. May mga ano pa doon, mga estero pa. Dito rin yung bilihan ng mga ano, mga dumplings. Ayan. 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 Dito yung patok na bilihan ng dumpling. Ayan, Dongbei. Dito walang mga basura, walang mga kalat. Sobrang luma na rin ng mga ibang sidewalk sa Binondo. May mga nakita akong mga kalsada na bagong aspalto. Ayan, hanggang dito ang linis din. Itong Ongpin Street, bagong aspalto, mga kabayan. Ayan. Dito tayo dito sa kaliwa. Ayun, pinipilahan yun mga kabayan, no? Ayun, dami mga tao dun. Ayan. Welcome Manila Chinatown.
Maliliit nga lang yung mga kalsada. Ayan. Ongpin South Bridge. Ayun. Ito rin. Dami rin bumibili dito mga sugar cane na juice. Ayan. Okay. Ito. Pangalan nito. Ano yung pangalan? Big Select Food Service. Ayan. Ito. Ano pa din? Tignan lang natin. Lakad pa tayo doon. Ayan, yung traffic sa Ongpin. Okay. Ito, mga Chinese lanterns. Okay. Tingnan natin. Wala halos basura pero ang itim ng tubig. Ayan pa, meron pang daanan doon. May lusutan pa doon. Ayan. Sa kanan merong easement pero sa kaliwa wala. May mga buildings dito.
Spaghetti wire. Hindi nakakasira sa ano, no? Sa mga tourist spots. May natutulog pa. Kasya tayo dito. Yan. Ay. Tama na. Ayan. Dami nakuhang mga plastic. Yan. Pwede pang pagandahin itong ano na to, no? Itong tulay na to mga kabayan. Wala naman mga basura. Yan. Yan, building dun. Ano na. Halos katabi na ng estero. Yeah. Ito maayos na. Yun pala, merong pansala. Ayan. Ayan. May ano dyan, merong eskinita sa kaliwa. Ayan. Pinipinturahan pala to. Ayan. Ang alam ko, nire-redevelop din. Pinagaganda rin ang Binondo. Sa pang tulay. Ano lang to? Pedestrian footbridge. Ayan, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan. Ayan, may mga ano pa, mga nakatanim ng mga santan. Ayan.
Ayan, mga buildings. Ayan. Meron pa mga upuan. Ayan. Mas maganda yung mga ganito. Pero mga easements, mga estero. Ayan, na papasyalan din. Saka nagiging shortcut. Ayan. Ayan, meron pa mga malalaking trash bins dito.
净利润15万应该是有。
May ano nga lang, may isang sirang glass na railings. Nakakasira sa mga pasyalan, mga lugar, mga spaghetti wires, at yan, maduduming estero. Ayan. Ayan.